Mag-upo na lang tayo, lagyan ng sardinas. Ganun kami dito ng mga syala, mga sosyal. Ganito ang mga ulam namin araw-araw. Tipid-tipid. Diyos ko, kailangan natin mag. So ayan guys, ngayon naman guys, tara, punta naman tayo ng Quezon City na kung saan titingnan natin naman ang sitwasyon sa Quezon City kung saan nandoon yung bahay ko. At syempre, silipin natin kung anong kalagayan ng kamag-anak ko doon kasi nandun sila sa bahay nakatira. At syempre, hindi ako nakapunta kahapon kasi sobrang baha talaga sa mga daanan. So nandito lang ako sa palisan at hindi ako makalabas. So this time naman, pupunta tayo kasi wala na, humupa na, medyo humupa na yung baha para makita naman natin yung kalagayan ngayon doon ni mother ko at syempre yung iba pang nakatira sa bahay. Kasi doon guys sa amin, malapit kami sa ilog. So pag tumaas talaga yung tubig, madaling umabot doon sa bahay namin. So nakapag-alala din kasi kahapon dahil marami nag-text, nakita ko sa social media, sa mga uploads nila na baha talaga Metro Manila. Damay na din yung bahay namin doon. So ngayon naisip ko na umuwi ngayon para bisitahin ko naman ang aking mother. So tara na, let's go. Asan na ba yung mga gamit ko? Ganito lang ang outfit natin for today's video. So, ayan yung bag ko, may diwata na nakalagay yan. Sila-silahan. So, let's go guys! Punta tayo ng Quezon City. Nasaan yung sasakyan ko? Tara na! Hindi pa kayo nahuhuli. Rolling ba tayo? Ay, nagulat ako. So ayan, let's go. Malapit na tayo sa napakagandang palasyo ni Diwata dito sa Quezon City. So let's go na. So, wala nang tubig, pero kahapon hanggang dito yung tubig dito. Hanggang dito. Ngayon wala na. Kaya naka, ano na tayo. Hi, hello. So, kumusta naman kayo, mga kapitbahay? Mga kapitbahay ng mga marites ko dito, kumusta naman ang nangyari? Hindi ba tayo binaha?
Kapitbahay lang tayo. Kumusta naman ang subdivision natin? Kumusta? Kumusta ang ating subdivision dito? Kumusta ang subdivision, my God? Malapit na tayo sa bahay, so bulagain natin sila. Hindi nila alam darating ako kasi hindi ako nagsabi. So, let's go.
Ito, ano, hingi tayo tulong.
Ano? Ah, si Boss? Boss Diwata ko. Ano problema yan? Okay yan. Ito natin yan. Di Boss pa. Boss.
Yung kaibigan ko, lupit talaga.
Oh, nasa lubong. Nasa lubong, nasa lubong daw. Ano? Nasa lubong.
Ba't yung anak ko nasa labas?
Oh, nasa lubong.
Chinchin, pasok.
Chin, pasok.
Excuse. So, ayan.
Oh.
Dito na tayo sa loob. Ang unang naabutan ko yung aking anak na nandito. Masayang masaya siya. Chinchin, dito. Hindi ba kayo binaha dito?
Sa taas.
Dito. Ba't parang tabingin na itong ano mo, higaan mo, Nay?
Chinchin, dito.
Bakit parang maano na? Mother ko.
Ano?
Parang gumanda ka na ngayon dito sa bahay.
Kaya nga, artista na nga tayo.
<laughs> Si mother, hindi ba binaha?
Baha.
Baha ba? Hindi inabot dito.
Doon lang, doon lang. Tubig lang dito.
O, ayan, kumusta naman yung anak ko? Ang aking anak, may pagala-gala, huwag niyo kasing huwag niyo pinapalabas. Sino nasa taas?
Doon may tao.
Anong ulam niyo? Tingnan natin ang ulam nila dito. Kanin. Walang masaing pala dito sa bahay. Tapos ang ulam nila dito, upo. Mag-upo na lang tayo, lagyan ng sardinas. Ganun kami dito ng mga syala, mga sosyal. Ganito ang mga ulam namin araw-araw. Tipid-tipid. Diyos ko, kailangan natin mag-budget.
Asan din dito?
Yung mga isda ko rito, ba't parang wala na?
Opo, opo. Dito.
Ay, isang piraso na lang. Isa na lang to, Ran?
Umakyat na.
Wala na, ang daming isda nito na wala na rin. Nakatakas yung aquarium ko. Nakatakas yung mga isda. Akyat ba tayo sa taas?
Hindi na.
Wag na, dito na lang tayo. So ayan guys, ayan ang kaganapan dito sa bahay. Bakit parang ang init? Wala kayong electric fan?
May tao. May tao doon.
Sino tao doon?
<laughs> Bisita.
Hindi rin kami magtatagal. Sinilip lang namin kayo kasi maghatid lang ako ng ayuda.
Maghatid lang ako ng ayuda dito sa bahay. Hindi ako magtatagal kasi
Inakyat na mo yung bigas kasi.
mag-ayos pa tayo ng business natin.
Tubigan, tubigan.
Kasi ngayon, ang sitwasyon ngayon doon, nagsara ako kagabi dahil walang tao.
Andun, meron mga bigas.
Ngayon, syempre, nag-alala ako dito. Pumunta muna ako kasi baha daw. Maraming nag-live. So, okay naman pala dito sa bahay. May laman pa bang mga ref?
Alaman ko sa bahay niya.
Mayroon pa. Ano tong mga ref? Lana ang laman nito, ah? Mga panghaplas mo, lana?
Mga soft drinks.
Si mother, kumahina yung pandinig na niyan, pero maganda pa rin siya. Parang ang lalaki.
Yaya ka.
Ano ba ito? Mga piki ba ito? Tunay? Sino nagbigay nito?
Hindi, kay Rosel to binigay kasi ini yung daon.
Yung binigay ko na gold, nasaan?
Andun, tinatago mo.
Piki ito.
Eh, ay, maganda na.
Ang binigay ko sa'yo yung tunay.
Andun, andun.
So ayan guys, wala. Nag-ano lang tayo, check lang tayo dito sa bahay ko sa, di ba, binilag ko na to, nasa exclusive subdivision tayo dito sa Quezon City na kung saan binisita lang natin ang ating mother kung ano ng sitwasyon at kalagayan nila dito sa bahay namin.
Nanasik, nanasik.
So nag-check tayo. So, uy, may pababang tikbalang. Sino yan? So alam nyo ba, yung baha talaga kahapon dito sa bahay. Hanggang dito. Kasi ilog yan doon eh. So hanggang dito yung baha. So malapit na dito sa bahay. Malapit na dito. Ito kasi yung bahay ko. So dito na daw yung baha. Buti hindi nagtuloy-tuloy. Kaya naman umuwi tayo para i-check ang sitwasyon at kalagayan ng ating mga relatives dito. So okay naman, safe naman ang lahat. Kaya babalik na tayo doon para asikasuhin naman ang ating mga negosyo. So let's go!